Okay, good morning guys. Ito ang madalas kong ginagawa kapag may natitirang pagkain. Sayang naman kung itapon natin kahit saan. Kaya noong una, wala pa akong mga alagang manok. Yung mga tira-tira naming pagkain, tinatapon namin kahit saan. So, ang nangyayari, kinakain ng mga asong gala, asong kalye. So, sayang naman. Kaya napag-isipan naming ito, napag-isipan naming magkolekta ng iba't ibang klaseng manok. Mga Shamo to guys. four months old na po. At saka ito, ito. Ito po, three months na po. So, sayang ang ating natitirang pagkain. So, yan. Instead na itapon, pinapakain namin. So, snack time po nila to. Snack time kasi tapos na po silang nag-agahan kanina pa lang. So, sa ganitong pamamaraan, medyo nakatipid tayo dahil uh, yun nga, eh, pinapakain natin ang mga natitirang pagkain at dyan po sila mada-, malakas, uh, madaling lumaki, kumbaga. Kasi pinapakain ng maaga, then ang pagdating ng ten A M, pag tingin natin may natitira sa lamisa, so ito, pinapakain natin. Okay guys, uh, sa hindi pa po naka-subscribe sa aking channel, subscribe po kayo guys dahil marami pa po akong mga videong uh, ipapakita sa inyo tungkol po sa pag-aalaga ng mga flocker, mga manok, Shamo, Aseel at iba pa. May mga bantam din tayo guys. Makikita nyo sa susunod kong mga video. Salamat po, mabuhay kayong lahat.